Alaala 2025 RMN News Special Coverage.
Sa ating paglalakbay sa kasaysayan at mga kababalaghan, masasaksihan natin ang isang kwento na nagsisilbing paalala na may mga lihim na hindi basta-basta nalalantad sa ating paningin. Mga kababalaghan na nananatiling nakatago, ngunit nagsisilbing salamin ng mas malalim na katotohanan. Sa huli, mas kilalanin natin ang kwento ng isang misteryo na nagpapakita na may mga bagay na nananatiling lihim sa ating paningin. Ang hindi naaagnas na bangkay ni Lola Ibe. Nakahimlay ang bangkay ni Maria De Juan Basañes o mas kilala ngayon bilang Lola Ibe sa Barangay Casanayan, Pilar, Capiz. Ngunit ang nakababahala at nakabibighaning kwento ay nagsimula pa noong taong 1929 nang ang kanyang pamilya ay nagsimulang magplano na ilipat siya sa ibang libingan. Doon, isang nakabibigla ang kanilang natuklasan—ang bangkay ni Lola Ibe ay buo pa rin, hindi naglaho at higit sa lahat, hindi naagnas. Mula noon, itinuturing na itong isang himala at isang misteryo na hanggang ngayon ay hindi pa rin lubos na masagot. Ayon sa pamilya, maraming deboto na ang nagpatunay sa milagro ni Lola Ibe sa mga may taong may sakit, proteksyon ng mga residente sa kalamidad at pag-unlad ng negosyo at buhay ng ilan sa kanila.
Kay ginasibinan ni siya sang una kada first Saturday, ang tubig nga ginasibin, amo na ang ginabulong nila.
May mga usap-usapan rin na siya ay naglalakad sa paligid sa gabi at ayon sa mga nakatira roon, madalas nilang nakikita na may damo sa kanyang mga paa tuwing umaga. Ang ilan ay naniniwala na ito ay isang banal na kagustuhan, habang ang iba ay naniniwala na siya ay dapat ituring na isang santo.
Galakat gid man kung gab-i. Kay kung aga, makita mo na sa, ang iya biya bayo, may damo muskiti na, amo sikos.
Nabatid na nagsimula na ang proseso para sa canonization ni Lola Ibe sa tulong ng isang lokal na obispo. Subalit hanggang ngayon, hindi pa siya nakapasa sa ikalawang yugto ng pagsusuri ng Congregation of the Causes of Saints. Sa karagdagang pagsasaliksik, hindi makita ang kanyang pangalan sa listahan ng mga santo, beato, venerable o servant of God na kinikilala ng Simbahang Katolika sa Pilipinas. Wala rin siya sa listahan ng mga kandidato sa Vatican.
Bagamat maaaring hindi na makamit pa ang pagiging santo, malinaw ang pagmamahal at paggalang ng kanyang komunidad sa Baryo Casanayan sa kanya. Ang kanyang kwento ay isang patunay na ang pagmamahal at paniniwala ng tao ay nananatiling buhay kahit pa sa mga hindi lubusang maipaliwanag na kababalaghan. Kasama mo sa RMN, DYVR at iFM Roxas para sa Alaala 2025 Special Coverage, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN.
Alaala 2025 RMN News Special Coverage.